Tinuwihan din guys.
Ay, sapin. Ay, naangar sa ano, sa ata, ang sapin ako.
Daming pating pala dito guys. Oh. Yun na lang isa. Para makontrol mo. Tingnan natin kung anong isda. Daw. Ay, hindi pating yan. Hindi pating. Hindi. Oh, taki.
Pasig pugok. Ay, patay na sa ano, habong.
Yung lutang na guys, oh.
Agoy, pangatlo sa habong.
Ayan mga to. Malapit na.
Ay, ang bato-bato.
Ito isda yan guys.
Ano kaya to?
Tiyo, alalayan mo tayo ito pamato tiyo. Ay, pating.
Ha?
May pating din na isa oh.
Kaya, pating na po di ay.
Dami pating guys.
Siguro ay.
Pating na naman guys oh.
Siguro. Pating?
Mm.
Ayaw!
Pating. You know.
Ito ba itong pating aring gara na eh.
Sige, sige, sige. Mag-asawa yan. Mag-asawa.
Isa na isa. Ikaw daw ya.
Bitaw eh. Oh, hawak ito. Oh. Oh. Bugata guys. Pating na naman guys. Oh.
Dili oy.
Pating oh yan oh.
Ay, pating.
Ano pala yan? Pating na naman guys.
Gamay. Mao nang siguro na itong nagkaon sa iya.
Ganso na malaki. Akin na yan. Saka natin. Di, akin na. Bilis. Hindi <laughs> mo nakita sa video.
Ambot, di nakita oy. Makita na unig itong ginaap kinukuha ko. Oh, hawakin eh.
Yes. Nasakta na guys. Nasakta na. Di lang nakuha ang kamera. Kuha ng ganso yung isa. Pating man dito ng sinong guys. Mga sampu yun siguro guys. Kanina yung daw dawin ng kasama ko guys. Yung isa pating din. Nalagot.
Sawa. Sawa na. Guys, pating na po guys.
Bakit?
<laughs>
Pating man dire. Isda kayo tayo mamaya dito guys. Daming pating.
Wala na oy.
Walang kababugto. Nasaktan na yan. Pero itong dakugan.
Tapang to pating ito.
Ha?
Tapang to, may isang ano. Huwag mo itagilid. Huwag mo yung ganyan. I ano landscape mo. Lagot na guys. Lagot na naman. Hmm. Tatakas na yun guys. Pating lagi. Basa ako guys. <laughs> Buwinas na lang ang kasama ko guys.
Badi-badi, buinas! <laughs>
Lagi na pating guys dito sa tayo namin guys. Dalawang magkasunod na dawi, puro pating.
Kariya ka pa?
Ah, di na ako.
Habang nag-ariya siya guys ay tumigil. Sumasama pa yung isa. No?
Ano itong dawi ka kayo? Ano?